Grabe to, no? No? Grabe. Ah, ito pala yung rubber tree. Grabe, no? Nakakatakot din pala eh, no? Puno ng malalim. Tingnan nga natin, pasok tayo. Galing eh, no? Di ba? Medyo nakakatakot pero maganda pala. Oo. Oh. Ano? Grabe, no? Daan tayo sa kabila. May daanan pala dito. Grabe. Diba? Tingnan mo. Grabe, oh. Ngayon ako nakakita ng ganyang puno eh. Mas nakakatakot to kapag madilim. No? Grabe, no? Grabe, no? Mas nakakatakot. Mas nakakatakot dito kapag ano, madilim. No? It, ito yung nakikita ko sa ano eh. Yung puno na malapit sa ilog. Yung puno na malapit sa ilog na nakakatakot. Pero kapag lumapit ka naman, hindi naman nakakatakot. Hindi naman nakakatakot yung puno. Pero ang ganda, ano. Grabe. Pero may mga ibon, no? Di ba? Grabe, oh. Pumasok tayo dyan, eh. Ganun pala yung pakiramdam kapag ano. Ga- ganun pala yung pakiramdam kapag dumaan tayo dyan. No? Kaya gusto kong pumunta dyan. Gusto kong umakyat. Gusto kong umakyat sa taas. Kaya akyat tayo. Pero, gusto kong umakyat.
Hmm? Eh, baka pagalitan tayo eh. Pero grabe, no? Kanina may nagsushooting dun eh. Hindi ko alam kung artista yun o ano. Pero hindi naman artista. Parang ano, parang vlogger yata siya eh. Vlogger na nagsushooting. May nagsushooting dun eh. Pero gusto ko umakyat. Pero ang ganda eh, no? Sana samahan niyo ako sa walang kwentang vlog. Pero nakakaano yun, no? Maliit lang pala. Maliit lang pala to. Maliit lang. Sana hanggang dito na lang, guys. Sana samahan niyo ako sa walang kwentang vlog. Ano lang to? Um, ano lang to? Walang kwentang vlog. Ano lang to? Dumalaw lang tayo, dumaan tayo. Tapos namamasyal lang. Gusto lang natin makita yung ano, yung gubat.